Bato, wala akong makita kasi bato eh. Batuin ko sana eh.
<laughs> Kawawa yung gwardiya rito, guys. Inagawan ng pagkain. Wala na siyang makain. Ayan, inunahan ng unggoy. Kinuha sa bag niya. Ayan yung bag niya, guys. Oh. Hinablot ng unggoy ang kanyang pagkain.
Ako nag-almusal.
<laughs> Patay.
Tragis yan.
Saan ka makabili ngayon yan? So, good morning, kaunggoy-unggoy. Good morning, mga kamag-anak ko. Ayan, oh. Hello. Good morning. Ang dami nila, <laughs> guys. Ang daming unggoy, guys. Ayan. Wala nang aaway. Huwag mo akong awayin. Ha. Hello. Good morning. Hingi kayo pagkain? Wala akong pagkain eh. <laughs> Ayan pa. Oh. Gustong gusto nila ng camera. Ayan. <laughs> Krok, krok, krok. <laughs> Ha. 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 Nagalit. <laughs> Uy. Brrr. Brrr. Smile, smile, smile. Ayan, laki na smile niya. <laughs> Smile. Oh, smile. <laughs> Nag-smile. Ikaw. Smile. Rrr. <laughs> Ayan. Kawawa, okay na. Hello. Oh. <laughs> Okay, yan lang muna, guys. Bye-bye.